Sa video ito mga katambayers, nagpunta kami sa isa sa mga paliguan dito sa D R T mga katambayers. Maraming dumarayo rito mga katambayers para maligo. Bali sa bungad pa lang na ito mga katambayers, may haharang sa inyo mga katambayers pag pupunta kayo rito. Ito yung mga tour guide mga katambayers. Tapos mamili kayo sa tatlong paliguan mga katambayers. Andiyan yung Secret Falls, Angel Land, at saka Antonio mga katambayers. May kanya-kanya silang tour guide mga katambayers kung ano yung napili mong paliguan. Pagkakaalam ko mga katambayers, yung kay Antonio walang tourist guide. Bali parang diretso na kayo pupunta dun sa lugar niya mga katambayers. Tapos dun sa banda ng lugar na yun, meron haharang na sa inyo para i-tour kayo mga katambayers. Sa part na ito mga katambayers, hirap na hirap kami mamili dahil tatlo yung pamimilian mga katambayers. Pare-parehas yata magaganda sila. Kailangan namin mag-decide kung ano yung pupuntahan namin mga katambayers. Bali dito, nilapitan na kami ng tourist guide ni Angel Land mga katambayers. Tapos inintroduce na si Angel Land mga katambayers kung ano yung makikita namin doon. Tapos sinabi niya rin kung magkano yung babayaran sa tourist, tapos yung eco-friendly na tinatawag nila na may fee pa mga katambayers. At dyan mga katambayers, nag-decide na kami sa Angel Land ang pupuntahan namin. Susubukan namin ang lugar ng Angel Land mga katambayers. At sabi nga ng tour guide namin mga katambayers, konting rough road lang daw yung dadaanan mga katambayers. At may makikita nga raw kami maraming paru-paro daw doon mga katambayers. At ayan na nga mga katambayers, papunta na kami ng Angel Land. Bali yan yung tourist guide namin mga katambayers, yung naka-orange. Siya yung una, bali mag-guide sa amin mga katambayers. Kaya tara na mga katambayers, rides uli papuntang Angel Land. At sa part na to, ito na ang umpisa ng rough road na sinasabi ni Kuya. Ito na yung napakahirap na daan mga katambayers, na kailangan pang bumaba ng back ride ng isang motor mga katambayers. Ayan, pinaglakad yung kanyang back ride mga katambayers. Kasi hirap na hirap yung motor na makaahon kasi talagang sobrang mabato siya mga katambayers. Hindi talaga kakayanin. Kapag mahina yung pulso mo sa pagdadrive mga katambayers, pwede kang bumaligtad, pwede kang sumemplang dyan mga katambayers.
May simento pala, kahit pa paano. Kinapos ng budget.
At sa part na to mga katambayers, nakakita na ako ng gate. Kala ko yan ay Angelan mga katambayers. Yung pala, first gate pa lang yan mga katambayers. Malayo-layo pa si Angelan. Kung mapapansin nyo sa video mga katambayers, maaldag, maalog dahil nga mga katambayers, talagang rough road talaga siya mga katambayers yung dadaanan na yan. Hindi siya medyo rough road mga katambayers, talagang literal na rough road siya mga katambayers. At dito mga katambayers, muli ako nakakita ng pangalawang gate. Kala ko yan ay yung Angelan mga katambayers. Hindi pa rin pala Angelan yan mga katambayers. Gate pa lang pala yan ng Angelands mga katambayers. Sobrang layo pa ng Angelan yan mga katambayers. Kasi may mga design-design na mga katambayers, yung pala bakod lang pala yan. Kaya minsan huwag ka mapapaniwala sa panlabas na itsura. Maniwala ka sa panloob na itsura mga katambayers. Charot. Sa part na ito mga katambayers, nagrereklamo na ako.
Hindi ba matatapos? Hindi ba matatapos? <laughs> Ano? <laughs> Doon daw, guys.
Dito sa part na to mga katambayers, napakaraming bato. Hindi ka pwede makapagpreno mga katambayers, hindi ka kapit. Possible na sumemplang ka mga katambayers kasi pag preno mo dyan mga katambayers, pwede kang sumemplang. Lalo't kung pababa ng mga katambayers, napakahirap bumaba. Hindi makapagpreno dyan mga katambayers dahil sobrang tirik ng daanan mga katambayers, tapos mabato pa mga katambayers. Kailangan talaga matibay yung pulso mo dyan mga katambayers pagbababa na. Narating na nga namin mga katambayers ang bungad ng Angelan mga katambayers. Kala namin iyan ang Angelan, hindi pa yan mga katambayers. Kailangan pa namin dyan mga katambayers na umakyat para daw yung helmet namin ilagay namin doon sa taas. Dahil babayaran din yan mga katambayers. May fee din yung paglagay ng helmet mga katambayers. At sa part na yan mga katambayers, paakyat na kami kung saan ilalagay namin yung aming helmet. Tapos dyan din kami magbabayad mga katambayers ng tourist guide fee, ng environmental fee, at saka yung entrance fee mga katambayers.
At ngayon nga, kinuha na yung aming helmet ng aming tourist guide mga katambayers para ilagay na sa loob. At yan naman mga katambayers, nagbabayad ng lahat-lahat ng fee. Bali si ate ang naglilista mga katambayers. Tapos yan mga katambayers, nag-uusap-usap na kami kung sino magbabayad. Kinukulit yan ng kasama namin si ate. Sabi niya, eight hundred na lang ate, yung ten pesos tanggalin mo na. Ang sabi naman ni ate, pinaliwanag niya na yung ten pesos daw is for environmental fee daw yun. Kaya yun, natapos na namin siyang bayaran mga tambayers. Hinanap na namin yung aming tour guide mga tambayers para itour na kami kung saan kami papunta. At ayun na nga mga tambayers, kasama na namin yung aming tour guide. Pababa naman kami ngayon mga tambayers. Sabi namin, sasakay pa rin ba kami? Sabi niya hindi, lalakarin lang mga katambayers. Tapos ayun na nga, sinundan na namin yung tour guide namin mga katambayers pababa. Nagtanong rin kami niya mga katambayers kung malayo-layo pa rin ba o aakyat pa rin ba kami mga katambayers. Sabi niya malapit na mga katambayers. At fast forward na tayo mga katambayers. Ayun na, pababa na kami mga katambayers.
Dito na, na, na ano namin, ano, kahit maganda ang ano. Yung ito nga lang maganda din. Ang tubig natin.
Okay. Post.
Yeah! Sama. Nakaharap talaga. Oh.
O sige. Bababa tayo sa pinakamataas na ano.
Ah, ba't ba? Mamaya magulong-gulong papunta sa kawayan.
Uy, nasa na?
Kaya nga, bundok. Sa bundok pa. Bundok, akit ka ng bundok. Pinakabundok na may bitbit ng bag. Oh, hi Bel. Say hi. Hi, vlog.
Hi, Vlad. <laughs>
Yan pala, high blood.
Ay, hi, Vlad. <laughs>
Pagdating dito, subsob talaga. Huwag talaga, nagbaon tayo ng gin eh. Para pag nagmaneho ka, dire-diretso ka sa, sa bangin.
Hi, Vlad.
Ah, iba na yung ano.
Balik
Ah,
May hati. Ano to? Ba't ganito kulay?
wala, may gold to.
May gold.
Pag ganyan, may gold yan.
<laughs> Tara, maganda tayo.
Ha? Mamaya, kaya kakalkalin eh.
Tara, maganda tayo ng gold.
Oo nga, meron yung pag gano'n niya.
Hindi galing kasi sa mga ganito eh.
Hindi, iba pa rin.
Hi, vlog! Welcome to my video.
Okay, vlog. <laughs> Okay mga katambayers, nandito tayo. Umakyat tayo sa bundok. <laughs>
Bundok ng Maharlika. Pag tayo malaglag dyan. No, pag lasing ka, malaglag ka dyan. Ang lang.
Mga katambayers, sobrang tarik ng aming nilalaharan, no? Ayan. Hindi namin alam kung saan patungo to.
Kailangan talaga dito pala may tour guide kasi
Oo.
oh, ah, baka mamaya may ahas.
Masyado siyang magubat.
Malamig pa naman dito.
If you wanna move. <laughs>
Ano ba? Ay, marami siya dyan. Ayan, oh. Tago ka lang dyan sa gilid-gilid.
Pakitid ang pakitid ah.
Hala. Parang sa amin lang ito, ah.
Uwi ka na, Ani.
Oh, may, may school din sa amin. Tapos, bundok.
Ani, uwi ka na.
Meron din school sa amin. Tapos, ganito din. Pero ang daan, hindi ganito. Ay, may gold doon kanina ba?
Ang layo na nila. Oh. Sinabi mo eh. Baka aanihin pa doon.
Kaya, meron nga hindi. Matirik pala ito. Dito sa...
Hindi, parang minimina kasi. Parang minimina nila eh.
Ah, palanas pala to.
Ayun o, ayun o.
Ayan nga, ayan nga.
Hmm.
Ah, pero parang may nagmamining siya.
Yun nga. Ayun o.
Ayan guys, may gold yan.
Yan o. Diba guys? Diba mga katambayers? O, tingnan niyo mga katambayers.
Matirik yung dinadaan namin.
Ang tirik. Para kaming nasa... Probinsya nga talaga naman to. Pero ang tirik. Ah. <laughs> Mga matatanda. <laughs>
Ayan sila guys.
Uy, malayo pa. Nawala na sila.
Nawala na yung tubig natin. Oh, mamaya, maligaw tayo. Punta tayo sa ano. Sa Purple, sago.
Ay, ay, ay. Eto na, maligo na tayo.
Ang lamig na ito.
Patay na talaga ako.
Ay, ka dyan ah. Sa bata.
Dito hugas.
Oh, dyan dyan ka rin mahugas.
Tapos inom ka din tubig, daan din.
Masyado nga na tayo. Haggard na ako dito ah.
Oh my God.
Maganda naman din dito.
Ay, parang hindi sanay.
Okay pa ba mukha ako, no?
Oo, oh, uh, mula na. So sa amin, mahirap yung daan papunta sa sa Purple sa amin kasi ano eh, hindi ganitong daan.
Oh.
Maputik.
Ay! Dahan-dahan lang.
Ano mamaya, hindi tayo dumaan sa hagdanan. Diretso, gulong-gulo lang sa tuhod ko.
Nawala na yung guide natin. Uy! Nawala na tour guide natin.
Tayo na. Yun na.
Ah, nangangalay na yung tuhod ko, natatay pa.
Sign of aging na yan.
Kasi pag mabiyahe ka, huwag kang kakain ng kakain.
Saan ba?
Una na kayo. Huli na ako.
Nasaan na? Saan tayo putol yan?
Sarita Falls. Ay, nauna na ito. Guys, napakatagal nyo. Kanina pa yung dulo. Aba, huminto ka.
Sarita. Sarita Falls.
Oh. Sarita, kasi matarik talaga yung daan niya.
Ah, yun ba yun?
Oh.
Tanga lang. <laughs> Grabe mga katambayers, itong aming ano, nilalakaran. Papunta lang dun sa anong falls to? Angela? Angelan? Angelan Falls mga katambayers. Huh! Sobrang layo. Saan tayo? Paakyat?
Ayan.
Ayan.
Ayan. Uy.
Ayan mga tambayers yung uh, view. Hindi ka pwedeng mag, ano rito ng gabi, no? Hindi na pwede ng gabi.
Hindi ko alam nag-exercise eh.
Jay, ilang taon ka na? Ha? Trento.
Parang nagtaas naman yan.
Ah, lakad na tatawag niya.
Yan ang mga sign of aging. <laughs>
Ah. Ah! Ay, hindi. Napagod.
Gusto niya yan eh.
Wala.
Ano, pala-video, ano na ito, pala-video sa akin eh, no? Tuwang-tuwa ko eh.
Ah, ito pa. Katambayers, oh.
Yeah.
Hindi pa natatapos yung daan. Hanggat may daan pa katambayers.
Saan kaya ang ano na to? Ayan na.
Ay, parang narinig ko na may mga tao-tao na.
Ha?
May mga tao-tao na. Oh, meron na. Ito tayo.
Ah, maganda nga maligo doon, oh.
Ang ganda nga. Ang ganda nga.
Maganda.
Kaso nga lang ano eh. Wala akong short.
Hindi ka nagsapaw?
Wala.
Ah, di mag-
Wala talaga, as in wala. Diretso. Dito kuya.
Ay, kanina naman kaya mo
Malapit lang naman to. Malapit lang to.
Lapit. Ay, oo, ito nangangapit na.
Malapit lang to mga tambayers, oh.
Saan pa?
Ano tayo? Dun, sa kabila. Pwede man dito, di ba?
Uy, saan?
Saan ka ba pupunta?
Wow!
<laughs> Okay. Akit na tayo ng bundok.
Yes, baba na lang tayo ng bundok. Buhatin mo na lang si ate.
Ay, no, comfort room.
Ano yan?
Comfort room.
Ano na?
Meron pala dito.
Yan.
Ano ba? Magbibis ka ba?
Hindi na. Eh, pala eh. Mas malapit pala si R dito. Hindi, ito. Ay, nandun na tayo sa baba. Layo, layo. Ito, konting ano mo, dulas mo.
<laughs>
Ayun pala.
May
Hindi, pagka nadulas ka pala doon eh.
Hmm.
Babaw lang. Babaw. Bagsak ka naman sa bato. Laban dito sa kuya.
Ngayon lang tayo nagdito eh.
Ha?
Bike. Sakay ako doon.
Dati lang ganito eh. Nakatawa ka na sa ulo. Ha? Dito. Oh, ito ko na alin. Oh, ano, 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 ano. Ay, yung tubig na pala. Ah, ano pala? Yan. Papunta at pabalik.
Nabayad na di ba yung mga tour guide?
Oh, yung sabi.
Kasi di ba tinransfer tayo? Tapos, andun yung nag-transfer sa atin, di ba?
Oh, hatid sundo. Ah, palitan sila.
Ngayon, nandun na yung... <laughs> Ah, siya yung maghahatid.
Siya naman ang Oh, mamaya, pag may hatid ka. Siya naman ang maghahatid sa hatid. Hindi na pala dito. Ano? Wala nga bantay.
Yan din yun eh. Yan yung babagsakan ng tubig eh.
Hindi,
Yung tour guide na wala na.
Ha? Gusto na dito.
oo, wala. Hindi ko na. Ang sarap maglakad ng basa ang paa. Hmm.
Hindi lang naman sapatos dyan.
Hindi pala sila mag nakabit ng barko no.
Hmm.
Kaya di ba niyo?
Yung relo ko nandyan ba?
Kaya alam na makakakain.
Ha? Ha? Nandyan ata sa bag mo. Dito? Bag mo, wala na yung kang mga bili ng ito. Wala. Sa bag mo ito. Baka nandyan sa bag ito.
Sa transfer na tayo.
Sabi dinaanan natin kanina.
Oo.
Wala naman ibang daan.
<laughs> Wala na ibang daan.
Wala na ibang daan.
Kaya
Nadali na naman ako ah.
meron ba ibang daan pa tayo?
Ano?
Ah. Ayun eh, nakita ko na. Ayun ang labasan.
Naku, siguro lang. Hindi, mas maglag tayong dalawa.
Ay, kinang ina mo. Taas pa.
<laughs> Nahirapan ako kay Jace eh.
Sa bag mo ito. Ano ko lang ito. Ano ko pa?
Ah! Grabe ah. Pag-awak mong gano'n, <laughs>
Mahawa ka dyan.
Susunod, mag-escalator na kayo. Kita na kayo dito. Sa Jollibee bukas, sabihin ko, putangin na niyo, huwag niyo akong tutusan, papagod ako.
Hindi kasi ito, ano ko na lang.
Bukas ba? <clears throat> Mamaya ang papanaginipan nyo.
Bumababa, okay pa eh. Bike, wala, bike.
Ano, kaya pa? Sabi mo sanay ka?
Po.
Ano? Kawawa mga matatanda, nirayo mo. <laughs> Ano ito, mamaya, hindi ako maano, makalakas, lumpo.
Ayun na. Nakita ko na yung daanan.
Wow! Kaya pag doon ko pinaglakad ka ng matuloy, mapapagod ka, dahan-dahan lang. Oo. Mas nakakatakbo pa nga ito. Bagay pala sa iyong ganyan eh. Lakad sa bundok? Kaya wala pa mas pero
Kulang pa. Isa pa ulit. <laughs>
Hindi na yun yung salita eh.
Yeah.
Kulang pa. Isa pa uli. Isa pang ganito.
Ganyan talaga pag yung mga matatanda na. Kaya ako basic.
Parang better sa
Oh, ano lang si Ria? Parang iyak. Iyak na ba? Bakit ba? Ano si Ria ka rin, Sal? Ay, Ria na, tatanong ko ba? Ano ba lakarin natin? Nagja-jogging na kami sa ano.
<laughs> Wait, wait lang. Wait lang. Wait lang.
Exercise ako ah.
Wait lang.
Na!
Ilang, ilang step ba ito? Para tayo may, parang bagay siya ko natin ah.
Teka lang.
Bagay tayo ito. Titensya. Teka.
Oh, dyan.
Parang tumitingin siya lang.
Sa bukong-bukong? Susunod saan naman? Susunod saan naman?
Yung mas mataas na dito.
Times two nito ah. <laughs> Kulang eh. <laughs> Basic. <laughs>
Sana ko napapagod sa pagod. Padahan-dahan eh.
At ngayon mga katambayers, nakabalik na kami sa taas. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga katambayers. Maraming salamat sa panonood.